Ito po yun lahat yung mga bonsai materials natin mga kaibigan, no? Ito is Argao to, Argao Taiwan. At may mga ano rin tayo dito, yung bagong sibol, no, Argao Taiwan rin. Yan. Ang dami na niyan at dadalhin natin sa bahay. Yan. Magsisimula na naman tayo ng bago. At may malaki tayo, no? Ito malaki na to. Yan. Argao Taiwan. Ayan ay golden berry po yan. Dito, ano to? Durian. Ito, ano to siya? Mandarin. Yan. Langka tayo. Ito, Argao Taiwan. At may tanim tayo na ano dito, namunga na, oh. Okra. Yan. Ito, bagong bilya to mga kaibigan. Yan. Ang dami dito.